Eto na tayo sa kitchen. Let's eat! Boogs! Eto ang drawer ng mga delata ko. And we're going to be having five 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 sardines in tomato sauce. Sobrang sarap nito, especially with calamansi and sili. So ayan, pagka-open na pagka-open, maaamoy mo na sobrang bango at talagang ang dami ko maaalala sa pagkain na to. Kasi ever since bata, yan ang kinakain ko. And idediretso na siya sa rice. Pwede mo din siya igisa. Pero ako, carry na yan. Masarap na. Let's eat! At syempre, kailangan ko ng sili para maanghang. Tingnan niyo naman kung gaano kalaki yung sardinas. So, bonggang-bongga talaga yung five five five. Yata lahat na ng Pinoy nakatikim na ng sardinas. Alam niyo guys, basta may pagkain tayo, blessing na yan. Kaya dapat magpapasalamat tayo at syempre wag